Magandang buhay mga kamamshis, mga ka-reels for today's video. Ikaw ba ay isang baguhan at hindi mo alam kung paano ang organic way ng pakikipag-follow sa ating mga ka-reels? Sundan mo lamang ang video kong ito at kung meron ka natutunan, please share and follow for more tips and tutorials. Thank you!
Punta lamang po kayo sa kanyang profile account and then piliin niyo po ang more. Lalabas po ang Reels, pindutin ng Reels at makikita niyo po yung video or yung content na kanyang ginawa. Ayan, namili po kayo ng isang video. Halimbawa po yung video na yan. And then, panoorin niyo po ang kanyang video. After po mapanood ang video, ay pwede na po kayong mag-react. Pindutin lamang po ang react. Pwede niyo po siyang bigyan ng heart. Ayan. At syempre, after po maglagay ng react, pwede rin po kayong maglagay ng comment. Mag-comment po kayo, mag-iwan po kayo ng bakas. Ibig sabihin po ng bakas, magko-comment po kayo. Kailangan po is relevant po doon sa inyong napanood na video. Nang sa ganun po ay mabalikan po kayo. Then, after po nun, pwede nyo rin po itong i-share sa kapwa natin ka-reels. Ayan, pwede nyo pong i-share sa ating timeline. And then, after nun, dyan po sa may pangalan, ay makikita nyo po yung follow. So, pindutin lamang po ang follow, ganun lamang po.